Pangulong BBM, mga senators, at pati ang ating kababayan na si Clarkson at iba pang mga sikat na tao ay nagdiwang ng proud moments para sa bayan at sa Gilas Pilipinas. Yan ang balitang hatid ko sa inyo ngayong araw na ito, mga kasuki. Ilang araw matapos ang golden run ng Gilas Pilipinas sa 19th Asian Games sa Hangzou, nanatiling mataas ang Pilipinas. Naglaan ng oras si Pangulong Bongbong Marcos Jr., mga senador, at mga pandaigdigang personalidad sa palakasan upang ilabas ang kanilang mga mensahe ng pagbati sa pambansang koponan sa social media. Ang mga posibilidad ay laban sa amin, Jordan ang paboritong manalo sa finals base sa mga games nito sa mga nakalaban nila sa daan patungo sa finals. Ngunit hindi nawala ang focus ng Philippine team at nakakuha ng malaking moral boost sa kanilang mga tagumpay laban sa Asian powerhouses Iran at China, aniya. Angara added, lahat ng tao sa team ay umakyat, naglaro ng husto, at hindi nakaligtaan ang layunin nitong ibalik ang Pilipinas sa tugatog ng Asian basketball. Dinala rin ito ni Pinoy boxing legend Senador Manny Pacquiao sa Twitter para ipakita ang kanyang proud Pinoy moment. Samantala, pinasalamatan naman ni Senador Francis Tolentino sina Justin Brownlee at Coach Tim Cone. At nagbahagi naman si Senador Joel Villanueva ng video clip ng kanyang reaksyon sa panunood ng winning moment ng Gilas Pilipinas ng live noong finals. Sa kabilang banda, pinarangalan ni PBBM ang Gilas Pilipinas. Tinitimbang din ni Pangulong Marcos, alam kong ipinagmamalaki ng bawat Pilipino na matawag na isang Pilipino ngayon. Binabati ko kayo, Gilas Pilipinas, sa hindi kapani-paniwalang tagumpay na ito. Ang iyong pagsusumikap ay patuloy na itinataas ang bandera ng Pilipinas at mga atletang Pilipino sa pandaigdigang arena. Si Jordan Clarkson ng Utah, na nagsilbi sa pambansang koponan bilang naturalized na manlalaro sa katatapos na FIBA World Cup, ay gumawa din ng kanyang pahayag na maikli at matamis. Puso, nagsulat siya sa Twitter gamit ang Philippine flag emoji. Maging si Joey De Leon ay nagbigay din ng shoutout sa national team sa social media. Sumulat din si Ramon Ang ng isang taus-pusong mensahe sa Gilas at nagpasalamat kay Manny V. Pangilinan sa kanyang post. No words can describe how grateful and proud we are of what you have accomplished, Gilas Pilipinas. Congratulations for bringing home the Asian Games gold. Special thanks to our Barangay Ginebra coach Tim Cone for stepping up to the plate and bringing out the best in the team. You are all heroes. You have inspired our nation and showed us anything is possible. To the entire Gilas Pilipinas organization, partners, stakeholders and the driving force behind all of this, Mr.
Manny Pangilinan, maraming salamat po at mabuhay kayong lahat. Anong masasabi mo, Kasuki, sa mga magagandang mensahe ng mga officials natin at mga ibang matataas na tao sa pagkapanalo ng gold sa Asian Games ng Gilas Pilipinas? Free kang mag-comment sa box section, at siguradong aking babasahin yan. Muli, maraming salamat, and God bless us all.